Hi guys, ito na yung sasahurin ko sa YouTube. $100.98 sa piso. Ay equivalent nito ay 5,800 kasi 58 pesos ang $1 ngayon.
Hi guys, una sa lahat ay salamat sa Diyos dahil may sahod na ako dito sa YouTube. At siyempre, nagpapasalamat din ako sa inyo, sa inyong mga suporta, mga viewers, mga subscribers, yung mga nagla-like sa mga video ko. Yan, nagpapasalamat din ako sa inyo guys. Ayun, puntahan natin yung aking channel. Ito yung channel ko. Ayan o. Ito yung mga video ko na ano, games lang to. Ayan, konti lang yung mga views ko dito. Ito yung naman yung mga shorts ko. Siguro yung iba sa inyo na nakakapanood na sa akin. Yan no. Yan yung mga sayaw ko. Sayaw yan, mga short video yan. So ayan, ngayon pupunta naman tayo sa aking sa YT Studio. Ayan, papakita ko sa inyo na meron na nga akong kita. Ayan o. Ito yung aking YouTube Studio. Ayan, ito yung mga video ko. Ayan o, yung sa video ko, games lang. Tapos sa aking ano, short sayaw. Mga dance-dance yan. Ito naman yung kita ko. So yan, nakita nyo na. Meron akong $100.98. Tapos nagsisimula ulit ako dito sa September ng $5. Ito guys, yung 100 na dollars sa piso. Kasi ngayon ang palitan 58 ang isang dollar. Kaya kung kwentahin natin to, 5,800. So ayan guys, ito yung aking mga video. Nakita nyo, mga ano lang yan, konti lang views. Mga ano yan, games. Ayan guys, salamat sa inyo talaga guys dahil sa pagsuporta nyo sa akin. Oh. Ayan guys, so mga tutorial yung ginagawa ko dyan karamihan eh. Pero paulit-ulit lang. Pero siyempre, salamat sa inyo guys dahil nanonood kayo, nagla-like kayo. Ayan. So ayan guys ha. Maraming salamat sa inyong suporta. At sa mga ano ko dyan, sa mga nanonood, mga viewers na hindi pa nakasubscribe, sana mag-subscribe na rin kayo guys. Suporta sa akin.
Ayan, maraming salamat. At ito. Ayan guys, so nakita nyo ha, kasi baka sabihin nyo fake. Ayan, totoo talaga. Ayan. Ayan yung channel ko. Ayan guys, thank you for watching. Thank you sa inyong suporta. Ayan, ito yung ano ko, channel ko, Blue Renz Shuffle Dance. Meron lang ako ditong 9,800 subscribers at ang video ko ay 1.1 thousand video. Kaya lang matagal na ako dito guys. Nagsimula ako 2020, year 2020.